Good morning, good morning po mga divers. Nakadami na naman kami ngayon, dalawang team. Ayan po, hopping. Din dito sa kabila, diving. At saka may isang bote pa pong guest na aakyat po dito. Dalawang bangka po kami ngayon mga divers, no? Buti na lang may grasya din dumating sa ilang araw na pagtitiis namin, no? Ayan. Diving, diving, hopping din. Doon po sa kabilang bangka, ano, doon po sa isang bangka, ano, sa bangka na Orlets, guest din namin yon. Kasi marami, din dalawang bangka na lang po ang ginamit namin. Doon po sa kabilang bangka, sa Orlets na bangka mga divers, si Sir Willie pong nagdala doon at may dalawang backup po siya na dive master. Ayan. Kaya yan po, may umaakyat pa na guest. Guest namin to. Hopping po itong matatanda na to. Puro matatandang babae po mag-hopping. Eh, ayan. At siguro guide po to. Ayan. O, ayan, dami. Ha, pulibok ata. Yan, oh, ayan. Marami na po mga divers. Ang dami. Wow. Ayan, ang dami. Ang dami talaga namin ngayon. At ang nagdala po nito si Sir Key at saka si Sir Bin. Yan, Sir Key. Morning. Yan. Stricto. Yan po. Kaya alis na po kami. Yung, where first diving? Front Kontiki. Yeah. Okay, palo. Other bangka. Ha? Oh, mukuyo kwan. Magsunod ra kuno ta, magsunod. Why kwan? Ato to waton si ano, hintayin muna namin si Sir Willie sa kabilang bangka kung saan ang first dive. Yugi. The front. Okay. Yan. Kaya lalabas muna kami mga divers. Hilain ko muna yung lubid. Yan, prepare muna sila mga divers kasi dito po sila mag first dive. At ayun po sila Sir Willie, no, yun, no? Sa kabilang bangka, kaya mag-prepare muna kami para makatalon na po sila mga divers. Yan. Hirap po pag walang ano, hangir.
Yan, nag-prepare muna si ano, Titing po sa mga tingga, mga ka-divers, para sa guest namin. Yan, sobrang taba niya, oh. Laki. Kaya yan. Nakadami rin kami sa wakas. Yan, oh. Oh. Fully book yung upuan namin. Eh, oo. Yan po. Ito po yung pinakamahirap na trabaho. Lalo na pag puro intro. Ito po yung mga guest namin na island hopping. Okay, 사진 찍어. 아, 필리핀 뿌이. 이렇게요. 필리핀 뿌이. 와, 하나, 둘, 셋. 오케이, 맞아. Yan. Si Tacho po ang nagtapon po sa kanila. 오빠. 호키 마스크 잡아요. 이렇게요. 반대로, 반대로. 네, 맞아. 조금 앞으로 서요. 다시는. 오케이. 하면, 하면 세요, 하면. 영. 아, 예, 잠깐만요. 잠깐만.
잠깐만.
네. 좋아, 좋아. 오. Ayan po, itapon po yon. Yan. Yan po pinakamahirap sa diving, mga divers, pag puro estudyante. Kasi mahirap po sila maka-equalize, no? Ang tagal po nilang makasisib sa ilalim. Tapos pag masakit yung kanyang dunggan, yung ear niya, kailangan talaga ibalik mo, angat. Ayan, oh, ayan, nakasisib na yung iba, no? Tapos yung isang dive master dyan, aangat naman. Aangat naman para magkuha po siya dito sa isang divers kasi hindi po to marunong sumisib. Yan. Nakaabang po yung ibang guest dito na tumitingin po sa kanila kung paano mag-dive. Ay, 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 lahi na gitirahan niya. Ayan. Oh, ayan, oh. Yan po isang, ano ba, guest pala yan. Hindi yan dive master. Yan po. Yan po. May aangat po dito na dive master, mga divers. Yan. Siguro si Ben or si ano, si Titing po ang aangat dahil magkuha po siya dito sa isang guest. Nakaantay po to. Tapos ito po mga island hopping. Yan, tingin lang kayo. Para ano po.
Hello, hi! Saranghaeyo! Wow! <laughs> Yan. Ang tagal pong umangat sa isang dive master. Ayan pala si ano. Si ano ba yan? Sir Bin. Yan, siya pong kukuha dito, mga divers. Yan. Ito dito ilaw, nagdas guest. Ayan o, nakaangat po si Sir Bin. Ayan. Ayan. Ayan, ilaglag na po yan. Pagkatapos ilaglag, okay kaayo. Wow! Yan, ganyan lang po itapon, mga divers. Ayan, oh. Yan pong pinakamahirap sa estudyante, mga divers. Hindi po yan madali. Hindi po yan madali. Hindi po yan diretso po kayo sumisib sa ilalim kasi kailangan po yan turuan ng pag-equalize sa kanyang ears. Tapos yung kanyang dibdib na kailangan i-check kung hindi ba masikip. Yan. Ayan, oh. Matagal po yan makasisib. At ayan pong isang dive master, oh, ayan. Naka blue fins. Tapos si Titing po, yellow fins po si Titing, mga divers, ayun, oh. Naka yellow fins po si Titing, ayan. Dami pong guest namin ngayon, diving at saka island hopping. Yan. Sa amin po, ang karga namin, diving at saka island hopping. Ayan pong guest namin. Tapos sa kabilang bangka po, mga divers, hopping lang, diving lang po, no? Ayun. At si Brian naman back up kay Sir Willie. Ayan. At nagrental po rin kami ng tatlong dive master kasi ang daming kailangang hawakan doon sa ilalim. Yan. At ayan na po, oh. Sumisib na po si Sir Bin. Yung isa palang dive master ang nagdala sa ilalim. Ganyan po kahirap, mga divers, kailangan mo siya talagang hawakan, tingnan yung mata, eyes to eyes. Pag kumikislap, kumikislo yung kanyang mata, ibig sabihin yon masakit yung kanyang tainga. Yeah. Kaya, ayan oh, masakit yan. Kaya bumalik sila paangat para maka-equalize po yung gas sa kanyang tainga. Masakit talaga sa tainga pag diretso mo siya isisib sa malalim. Kaya ayan. Thank you, thank you for watching, mga divers.